Ayan, gusto ko lang po i-shoutout yung mga nagpadala sa atin ito. Ayan, may mga bago na naman tayong natanggap. Ayan, salamat po sa inyong lahat. Ayan, shoutout natin, ito, yung Aroma Museum. Ayan, thank you po sa pagpadala sa atin ng pabango. Ayan, ito yung perfume, Aroma Museum. Try natin to guys ha. Tapos ito po yung ating Monarchy. Monarchy ba basa dyan? Ayan, Monarchy bag. Ayan, ang ganda ng bag oh. Pang casual, pang may lakad ka. Sa mga estudyante naman, kung meron ka lang exam, ayan, bagay na bagay siya. Ayan, ang ganda na itong Monarchy bag na yan ha. Tapos itong volunteer. Volunteer wallet naman po laman nito. Thank you po sa pagbigay sa atin ng wallet. Ayan, magagamit ko rin itong wallet na to. Tama-tama. Naghanap ako ng wallet. May pamalit na tayo sa luma kong wallet. Ayan. Thank you po ulit, volunteer. Ayan. Tapos ito naman po yung TBK for you. TBK for you bracelet. Ayan. Pinadalan tayo ng dalawa nito. Yung isa suot na natin. Ayan. Ito yung suot natin, isa yung bracelet. Ayan, napakaganda nitong TBK for you. Ayan, kung naghanap ka ng ipangre-regalo mo ngayong Valentine's Day, perfect na perfect yan. Pwede mong pangregalo yan. Ayan. May pambabae niyan, may panglalaki. Okay? Ayan. Tapos next naman natin, ito. Ay, ito pa, isa pa. Yung Best Wishes, yan, pinadalan din tayo ng bracelet. Ganyan din po yan kagaya ng sa dito kay TBK for you. Ayan, same lang sila, ganyan din yung product nila, okay? Tapos ito naman, ayan, no. Ito yung Banir wireless earphone. Earbuds po to, ayan, no. Ayan mga bossing, napaka-solid ng tunog nito, napakaganda po niyan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa pagpadala sa atin ito mga to. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat.